Kakabutog ko ah. So what's up sa inyo, mga ka-yes? Today is pag-uusapan natin ngayon ang
Ang the biggest
paano mawala ang sipon. Alright. Para kon ano mapukaw sigod para makakonsentrate sa mga ginagawa natin, no? Alright. May lima tayong exercise para kon lima. Five exercise gamot para mawala ang sipon. Alright. So, kailan ba pwede mag-workout kahit may sakit ka? Pwede ka mag-workout kapag barado ang ilong o tumutulong sipon, bahagyang ubo, walang lagnat, di mabigat ang pakiramdam. Alright. So, it helps this dahil pwedeng makatulong magbukas ng nasal passages. Pinapabilis nito ang circulation, nakakapagbigay ng feel-good hormones. Alright. Kailan naman hindi dapat mag-workout? Kung meron ka ng lagnat, matinding ubo, chest congestion, sakit ng katawan o panghihina, at hingal o hirap huminga. Alright. First <coughs> natin workout is jogging. Alright. Bale 40 minutes jogging and walking. Para yung lamig natin is maging pawis, no? Alright. Ganun siya.
And pagkatapos mag-jogging is shadow boxing. Nakakatulong ito para ma-maintain natin ang pagkabilis ng ating suntok. Alright. Nakakatulong ito para parang nilalabanan natin ang sipon natin. Parang kwan, para sure na mawala. Alright. Next is abs. Abs naman. Yan. Basta, basta ata. Next is, yan, parang kwan, mala Manny Pacquiao yung training natin, no? So, 1,000 reps, ganyan. Para <coughs> magka six packs tayo, no? 10 packs, alright. Next is 1,000 jumping jacks, alright. You know, naghubad na tayo. Kasi sobrang basa na yung damit natin, no? Kaya naghubad na ako dyan. High knee taps. So, 5 minutes high knee taps, alright. Last is 600 push up. Alright, para kwan, para nagngangaw-ngaw yung chest natin, no? Para putok na putok. You know, nag-posing-posing ko. Alright.
Gwapo.
Say hi to my vlog. And don't forget to drink water. Many, many water after you work out. Alright. So that your kwan, your sipon will be kwan, will go away. Tapno mayanod. Alright.
Ayun, no?
Kumusta ni Karen?
So, ito pala yung dinner natin.
Di ngay pa, di bunso da ngay, ni
Half rice, alright. Tapos may konting ulam. Silet and pork. Alright. So, yun lang. At yun lang, mga bro, ang ating kwan. Ang di pala 5, no? 6 exercise pala. Alright. So, yun lang, mga bro, ang 6 exercise natin para mawala ang sipon. You know, wala na tayong sipon. Alright. So, cardio lang yung kwan, no? Yung sikreto para mawala ang sipon. Need mo lang i-kwan, ipapawis kasi kwan, puro lamig-lamig yung katawan natin, no? Kaya ganun. So, pwede nyo siyang gawin pag kwan, sinisipon kayo. Gawin nyo lang yung 6 exercise na yun, 6 na workout. Alright. So, yun lang.